Mga boss, breaking news. Senator Amy umattend sa INC rally ngayong araw mga boss at may pasabog. Baka sabihin na namang hindi totoo to mga boss. Siya na mismo ang nagbulgar dito tungkol kay PBBM. Senator Amy Marcos inaming nagdodroga si Pangulong Bongbong Marcos kasama ang kanyang asawa at barkada. Just in mga boss. Ito, panoorin natin. Napakahirap po ang pumunta mayo at magsalita sa inyong harapan pero noon pa man alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos nanginginig ako at ang aking boses hindi dahil ako natatakot sa inyo kundi dahil nalulungkot po ako Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban. Pero hindi yan ang dapat kong ihingin ang paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawag. Narito po ako. Dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability at justisya. At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya. Bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kunyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagdadrag siya. pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro GOMPA, ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. -bong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. silang mag-asawa. Yan mga boss, huwag niyong sabihin fake news niya naman yan. Galing na mismo sa bunganga ni Senator Amy Marcos na ang kanyang kapatid ay lulong sa droga. Kasama na ang kanyang asawa na si First Lady Lisa Marcos. Yan mga boss, isang malaking revelation na ang pinasabog ni Senator Amy Marcos ang kapatid mismo ni PBBM. Huwag nyo namang sabihin <laughs> sinungaling na naman itong si Senator Amy Marcos dahil sabay silang lumaki at siya ang nag-aalaga bilang ate kay PBBM mga boss. Yan ang ating abangan mga boss kung ano na naman ang isasagot dito ni Auntie Claire tungkol dito kay Senator Amy Marcos. Abangan natin yan mga boss.